Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang N P A at sampung milisya ng bayan sumuko sa P N P Baggao, Cagayan. Higit one point seven milyon na mga pasahero sa mga pantalan ngayong Holy Week inaasahan ng Philippine Ports Authority. Kawalan ng media killings sa Pilipinas noong twenty twenty-four, malaking tagumpay, Media Security Vanguards muling inilunsad.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sumuko ang limang kasapi ng N P A at sampung miyembro ng Milisyang Bayan sa Zone one, Barangay Pallagao, Baggao, Cagayan noong April seven sa operasyon ng P N P Baggao katuwang ang ilang intelligence units. Kabilang sa limang mga sumuko ay isang dating commander na si alias Vic, si alias B J na medical officer at tatlong iba pa. Habang sa milisya ng bayan ay anim na lalaki at apat na babaeng taga-suporta. Isinuko rin nila ang anim na improvised na armas at ibang pampasabog. Sinabi ng mga sumuko na pilitan silang sumapi dahil sa kahirapan at panlilinlang ng C T G. Ngunit matapos ang hirap sa kilusan, mas pinili nilang mamuhay ng mapayapa. Ayon kay Police Brigadier General Antonio Maralag Junior, ito ay patunay sa tagumpay ng N T F L C A C at E O seventy sa pagwawakas ng insurhensiya. Ang mga dating rebelde ay nasa kustodiya na ng Baggao Police para sa debriefing at dokumentasyon. Pinaghahandaan ng Philippine Ports Authority o P P A ang pagdagsa ng milyong-milyong pasahero sa mga pantalan sa bansa ngayong Semana Santa. Sa Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa twenty twenty-five ng P P A, inaasahan nila ang pagtaas sa three point five percent ang mga uuwing pasahero sa kani-kanilang mga probinsya. Mula one point six million port passengers nationwide noong nakaraang taon, ay maaari umanong tumaas ito sa one point seven three million ngayong twenty twenty-five. Tinukoy din ng P P A na ang Port Management Office o P M O Batangas ang may pinakamaraming inaasahang pasahero tuwing peak season na umaabot sa twenty thousand to twenty-five thousand daily average passengers. Ayon sa P P A, isa sa mga dahilan kung bakit mas marami ang inaasahang pasahero ngayong taon ay dahil na rin sa mga inaasahang pagbisita ng mga Pilipino sa tourist spots, pilgrimage sites at iba pang bakasyunan. Walang naitalang media killings sa bansa noong twenty twenty-four sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng twenty years. Ito ang anunsyo ni Presidential Communications Secretary Jay Ruiz sa isang press briefing kamakailan. Ayon kay Ruiz, isang malaking tagumpay ito para sa Pilipinas. Kaugnay niyan, ililunsad ang muling pagpapalakas ng Media Security Vanguards ay isang inisyatibo ng Presidential Task Force on Media Security o P T F O M S at Philippine National Police o P N P upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamahayag. Layunin nitong protektahan ang mga miyembro ng media lalo na ngayong panahon ng eleksyon.
Paliwanag ni P T F O M S Executive Director Undersecretary Joe Torres, ang Media Security Vanguards na unang binuo noong twenty twenty-two ay magiging handa na magbigay proteksyon sa mga mamamahayag at tutugon sa mga banta laban sa kanilang kaligtasan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.